Na parang, ah, okey, yun pala yung sa
Hindi, yung Gela sa character mo, saan mo nakita yung sarili mo doon?
Oo. Sa lahat po ng ginawa niya.
Sa ano? Ah, talaga?
Yung buong Gela na yun.
Oo.
Kasi 10 days ko siyang nakasama, yung Gela.
Oo. Is
Naka-lock-in kasi kami sa Palawan.
Gela strong woman or vulnerable din siya?
Yes. Sobrang strong niya.
Uh-huh.
Ryza, paglipat na paglipat mo binigyan agad ng direktor ng pelikula. So, isa ba ito sa mga changes na hinahanap?
Yes po. Kasi sa 12 years ko po at ngayon lang po ako nakagawa ng pelikula and may pressure for me kasi hindi ko alam kung paano yung process niya. Pero ngayon naman natututunan ko na unti-unti.
Gaano kalaki yung pressure?
Malaki. Kasi hindi ko alam kung paano siya i-handle. Kasi yung Manananggal kasi indie siya eh. Ito mainstream, as in lahat makakapanood. So,
And coming pa si director sa success din
yes. So, yun. Kaya medyo kabado po talaga.
So ano feeling nung ano, from not doing any movies, tas ngayon ang dami na rin nakahilera.
And medyo nanibago ko po talaga na ganito pala yung feeling kapag gumagawa ka ng pelikula.
Tas parang feeling mo ba parang
Kasi para siyang ano eh, kumbaga sa singer, para siyang album. Isa siyang album para sa akin.
Mm.
Nakagawa ako ng isang album.
So ano
Nagpaka-daring ka ba?
Hindi.
Ah, walang ano, walang any daring, wala kayong love scene?
Walang Wala. May love scene, pero hindi naman ganun ka-daring.
Mild lang.
Oo.
So ano mas mahirap, movie or TV?
TV.
Ah, mas mahirap.
Oo naman.
Why?
Kasi yung everyday kang puyat, 24 hour, halos 20, buong araw na nagtatrabaho.
Ah. Mm.
TV pa rin. Kasi marami ding script na susunod. So,
Minsan kasi 1 month tapos na yung movie, di ba?
kasi ang movie, 10 days, 12 days, tapos na siya.
Ah.
Anong gusto mong maging takeaway ng viewers pagkatapos nilang mapanood?
Makakakuha din sila ng closure.
Mm.
Ilang percent mo, Ryza, si Gela ba?
Ilang percent? Siguro mga ano lang, mga 30 lang.
30 lang?
Oo.
Dahil?
Malayo siya sa akin. Masyado siyang matapang. Hindi ako ganun sa kanya.
Hindi ka pa rin ba matapang ngayon?
Matapang sa matapang, pero hindi kasing tapang ni Gela. Mas matapang siya sa akin. Mas ano siya, kasi siya talaga, hindi lalaban siya sa lalaban hanggat hindi siya yung nanatalo.
Ryza, nakita ko na ano, pinakilala mo na si Cholo sa mom.
Ah, kay Mami. Hindi! Pangalawa na niyang punta.
Ah, pangalawang punta na.
Pangalawang punta niya.
Kamusta naman?
Okay naman.
Patay na yung mami mo.
<laughs> Mami ko kasi patay na. <laughs>
So, parang kilala na ng family mo talaga si Cholo, pati sa mga sa Nueva Ecija rin.
Ay, hindi. Kay Mami pa lang. Saka sa mama. <laughs> Hindi kasi fiesta doon nung time na yun. So, ayoko
So, napag-usapan na ba?
Hindi pa naman. Wala pa naman na napag-uusapan. Normal na ko po. Pero yung hindi, yung seryoso na, masyado pang maaga.
Seryoso.
Ay, sa anong network mo, GMA pa rin?
Yes.
Anong project?
Ika-anim.
Matatapos na, 'di ba?
Hanggang ngayon, nandun ka pa rin ba hanggang ngayon?
Oo.
Oo.
Nakakakita na nga siya dun.
Hanggang kailan daw?
As of now, alam ko po hanggang March.
Hanggang March pa.
Hanggang March pa.
So, may chance pa rin 'to ma-extend, parang gano'n?
Ay, parang yun na yun.
Ayun na yun.
Ay, that's it.
Sinabihan na kayo na hanggang March na lang talaga?
Yung hindi. Inano ko lang po na yun na yun. Kasi sa story po kasi, unti-unti na po kasi inaano si
Ikaw, gusto mo na rin siyang mag-end?
Georgia.
For me, I think it's time. Kasi yung viewers kasi, masyado na ako naapektuhan sa mga sinasabi ng viewers.
Ah, talaga?
Na not naman the about Georgia, but about the show. Kasi yung parang pagod na rin sila manood ng show.
Hmm.
So, ang pangit naman i-end yung show namin na gano'n yung mga reviews. Habang naka-peak pa siya hanggang ngayon.
So, Ryza, after ika-6, nakikita mo pa rin yung sarili mo na sa GMA pa rin ba gagawa ng mga susunod na teleserye?
Yes! Yes.
O meron na silang
Meron na bang
Wala
sinasabi sa'yo?
kasunod?
pa naman po. Wala pa naman po silang sinasabi sa akin. Pero I hope, pinagpipray ko po na sana meron ng next.
Pero wala, hindi naman nag-o-offer sa'yo yung like ABS dahil alam nga nila na wala ka na talagang network contract
Oo, yung idea ng pag-transfer ng network may
or meron ba? Paano?
possibility ba?
Meron po. May offer po. Pero syempre, sinasabi ko nga na priority ko po ang GMA.
So
So, kung ano yun, kung may bibigay po ang GMA, for me, and sila po yung
Balikan ko lang kanina kasi sorry, kanina mention mo na nababasa mo yung mga reviews about your show, di ba? So moving forward, medyo cautious ka na ba sa pagtanggap ng mga similar roles, would you say?
No, pero I hope na sana hindi ako maano sa contract because ayoko nang all throughout, tumatak sa utak nila na gano'n na yung ugali ko talaga.
Kahit iba naman.
Which is hindi naman. Kasi may iba na masyado nang pinipersonal. So, natatatak na na, hindi, ayoko na sa kanya, ganyan, masama yan, ganyan.
Dinadama.
Kabit siya.
Kabit siya, ganyan.
Napagsasama yung personal sa ano.
Oo, so natatatak na akong masamang tao. Okay lang kung maganda, pero yung iba kasi na close-minded, ganun na yung nangyayari. Nagiging masama na masama na talaga.
Pero wala pa naman sumusugod sa'yo.
Paano mo na-feel na ngayon pa lang talaga yung iti-take off yung career mo?
Hindi.
Sa tagal-tagal, talagang ngayon yung Yes, oo.
Isa sa memorable part ng Zero yung discussion ng character mo sa tungkol sa marriage.
And sobrang God is good. Sa tagal na.
Diba, nasabi pa yung F word.
Worth the wait daw yan. Yes.
So like your character doesn't believe in marriage.
Congratulations.
Okay. So in real life, what is your